Super laki oh. Super laki niya guys oh. Siguro mga 2 pounds to or 3. Ayan. Compare dito sa mga iba, yan. Paano padilaw na ata to oh. Ayan guys ang ating mango. Meron pa sa looban na yan. Ayan, yung mga lalaki. Yan pa oh. Ayan. Ayan, ang ating mango guys. Ayan. Kunti lang bunga niyan pero ang lalaki guys. Ayan. Sino pa oh, sa looban. Laki oh. Ay, ayun pa oh guys. Eh. Ayan. Ayan, bunga pa yan. So ito guys. Ayan. Saan pa? Ito pa. Ayan guys. Ayan pa. Laki rin ito guys. Ayan. Ayan. Ito pa. Ito siya guys. Ayan. And then, ayan. So, ayan lahat ng bunga ng isang ating mango guys. Ayan.